Magandang araw! Ang video na ito ay nilaan upang maipaliwanag ang performance task sa ikalawang markahan. Ang proyektong ito ay bubuuin ng tatlong miyembro bawat pangkat. At bawat grupo ay kailangan gumawa ng isang account sa Investagrams, isang stock trading application kung saan maaaring bumili ng stock sa mga kumpanya. Ito ay gagawin natin upang masukat ang kakayahan ng bawat isa na palaguin ang hypothetical na pera na manggagaling dito gamit ang ating matututuhan sa diskusyon ng demand at supply. Umpisahan na natin. Una, i-download ang Investagrams application mula sa Apple Store o Play Store. Buksan ito at siguraduhin makapag-create kayo ng account upang masave ang inyong portfolio rito. Sunod, pindutin ang menu. Sa ilalim ng Invest, ay pindutin ang Virtual Trade Philippines, US, and Crypto. Pagkatapos ay madadirect tayo rito sa Practice Mode at pindutin ang PH na sumisimbolo sa Philippine Stock Exchange o PSE. Dito natin makikita ang hypothetical na pera sa ilalim ng available cash. Ang gagamitin natin na halaga ay 100,000 pesos lamang para sa lahat ng pangkat. Ang total plus cash ang titignan natin sa pagtatapos ng markahan kung lumago ba ang 100K ng bawat isa o hindi. Maaari rin i-reset ito kung nais ninyo ng trial sa pagbili ng stocks hanggang sa itinakdang araw natin na hindi na maaaring mag-reset ng portfolio. Sa pending orders naman lalabas ang biniling stocks habang hindi pa bukas ang Philippine Stock Exchange o PSE. Dahil ang PSE ay nagbubukas lamang mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9:30 hanggang 12 o'clock ng tanghali at alauna hanggang alas 3 ng hapon. Sa records naman natin makikita ang kita o profit at lugi o loss natin over time. At huli, sa order history, dito natin makikita ang petsa at oras ng pagbili at pagbenta natin ng stocks. Mahalaga ang bahaging ito dahil tulad na nabanggit natin kanina, makikita natin dito kung nag-reset ba tayo ng portfolio at kung nagamit ba natin ang Investagrams o hindi. Magbigay tayo ng halimbawa. Pindutin ang Trade Now upang makita ang iba't ibang stocks na maaaring bilhin sa Pilipinas. Halimbawa ay bibili tayo ng stocks ng ABS-CBN Corporation. Tignan ang mga impormasyon na nandito. Ang previous close ay presyo nito bago magsara ang PSE noong Biyernes dahil Lunes ngayong araw. Ang open ang presyo nito nang magbukas ang PSE ngayong araw. Ang high naman ay nangangahulugang pinakamataas na presyo na handang bilhin ng Pilipino ngayong araw. Habang ang low ang pinakamababang presyo naman na inabot ng stocks na ito ngayong araw.
Samantalang ang volume, ang dami ng tao na gustong bumili at magbenta ng stocks na ito. Ang board lot naman ay ang minimum share na pwedeng bilhin at ibenta gamit ang stocks na ito. Tandaan, long lang lagi ang trade type na ilalagay natin dahil bumibili tayo ng stocks dahil inaasahan natin na tataas ang presyo nito kapag tumagal. Ngayon, pindutin ang entry. Napagdesisyonan natin na bumili ng 10,000 shares ng stocks. Multiply lang itong 10,000 shares sa presyo ng stock, which is yung 4.95, plus fees ng broker, which is ang Instagram, upang malaman ang total nito na indicated din naman dito sa ating application. Ngayon, pindutin ang entry. Kapag nabili na ito, lalabas ito sa ating portfolio at order history. Ganoon din naman ang gagawin natin kung ibebenta na natin ang stocks na ito. Pindutin ulit ang Trade Now at ngayon pindutin naman ang Exit. Ilagay ang bilang ng shares na nais mong ibenta. Ipagpalagay natin na 10,000 din ang shares na gusto nating ibenta. Pagkatapos ay pindutin ulit ang exit. Dahil nagbenta tayo sa mababang presyo, nalugi tayo dahil sa fees na binayaran natin sa pagbili nito kanina. At dahil trial pa lang ito, maaari natin i-reset ito upang bumalik ang 100,000 pesos natin. Maaari ring gamitin ang personal computer sa paggawa ng Investagrams. I-type lang ang investagrams.com upang ma-direct sa website at ilogin ang inyong account. Narito ang halimbawang account na kumita ng 3 million pesos. Makikita na sa order history ng account na ito ay nagsimula pa noong 2020. Tandaan, pagkatapos screenshot ang My Portfolio at Order History, mangyaring bumuo ng maikling refleksyon gamit ang 5 o higit pang pangungusap na nagpapaliwanag ng paggamit ng batas ng demand at supply sa pagpapalago ng inyong stock portfolio. Kung may tanong at o paglilinaw, mangyaring ipadala ito gamit ang ating Google Classroom. Maraming salamat.